Congrats po pala sa ating lahat sa naganap na uh, successful launching po ng A L M and Velvet Box po. So second, ano po namin to, fashion show. Ayan. Pero ngayon mas may kabuluhan yung fashion show namin ngayon kasi uh, pinopromote natin and minomodel po natin yung Velvet Box Fashion Jewelry. So, ayan na nga po mga kalingap. Ang pag-uusapan lang natin mga bagay-bagay, mga kaganapan, mga issue, hot issues, <laughs> hot topics, di ba? Mga discussions, ano pa? Arguments. Alright. So, yun. Ah, uh, thank you rin pala, no, kahit papaano na survive natin yung uh, birthday party, no? Birthday party kay Melka kahapon, ay nung, oh, kahapon nga. So, yan. Thank you, thank you po. Kasi kagaya nung kay ano, Eden, kahit wala tayong sponsor na is pinaranas naman natin sa kanya yung ganitong event, makeover. Yan. And deserve naman ni Melka, di ba? Lahat naman tayo is matagal na rin kilala si Melka. Malaki din yung tanggap ni Melka, no? Hindi ko alam kung mga magkano, baka mga sixty K siguro yun or seventy. I'm not sure. So, congrats kay Melka. Deserve ni Melka dahil ang kanyang magulang ay P W D at siya na lang din ang kanyang uh, inaasahan, no? Alam nyo ba mga kalingap, bawat vlog namin sa second channel or sa akin, may, lahat ng binibigay ko kay Melka, binibigay din niya sa kanyang uh, family. Ano po? So, breadwinner na po talaga si Melka. And maliban doon sa vlog, nabigay pa tayo ng allowance kay Melka off-cam. Kasi naintindihan natin ang sitwasyon ni Melks. Ayan. Shout out Ninong July. Hello po. Andiyan si Ninong July nanonood. Shout out po. five thousand two hundred. So yun na nga, uh, pag-usapan muna natin yung sa fashion show. Ayan. Uh, meron ako mga bagay na napansin nung uh, fashion show, no, sa S M.
Di biro yan kasi sa S M yan guys. Uh, nag-iisang S M dito sa Camarines Norte. So maraming tao, maraming tao, maraming napapadaan, marami naman nag-stay, maraming supporters ang nanood. So may mga bagay lang din akong uh, na ano, na-observe, no? Sobrang uh, ganda, sobrang saya ng fashion show na yon. For me, mas okay ngayon compare last year, no? And mas confident kaming magrampa ngayon dahil sa suot namin. Shoutout sa Elegancia. Ambassador tayo dyan at si Vheancy at si Edu, ambassador ng Elegancia. So, ang na-observe ko, yan. Unang-una is si Pau, ano? Si Pau ay talagang ginulat kami. Kahit ako, nakapatid niya ay nagulat. Kasi kilala ko naman si Pau bilang isang, uh, hindi siya ano eh, hindi siya girly, hindi siya ano, mas ano siya, boyish kumbaga. I mean sa fashion, kumbaga astig, swag, ganyan. Pero dun sa fashion show, grabe ang confident ni Pau. Yan, ginulat ako ni Pau at nakaka-proud ano, pati sila Papa, kita ko, tuwan-tuwa, napanood ko. Ang galing magrampa, talagang uh, yung pag-portray uh, niya ng uh, mga suot, no? Mga fashion jewelry <clears throat> na ibigay niya. Hindi siya nagmadali. Okay, goods. <clears throat> Galing ni Pau. Walang practice yan guys, ah. Take note, lahat kami walang practice, walang rehearsal. Kasi walang time talaga. Sabi namin, sabi ko, bahala na, doon na lang tayo. Backstage mag-practice. Uh, Ayan. So yun, grabe. Yun yung isa sa na-observe ko is si Pau, ginulat talaga ako, no? And isa pa, maliban doon kay Pau, is si Joy, no? Nagulat din ako kay Joy kasi first time din ni Joy ito. And nakita ko na magaling din pala si Joy, di ba? Marami nagsasabi na uh, ito daw ay hindi para kay Joy, yung modeling. Pero magaling si Joy guys, grabe yung appeal niya. Grabe siya magdala ng suot. Yung lakad niya is katamtaman lang, no? Goods. Ang galing po ni Joy. Yan, yung dalawang yan, si Pau, si Joy, first timer. Pero sobrang ganda ng performance nila. Kaya masaya ako. Masaya ako kasi lahat ay okay kahit hindi nag-practice. Lalo na siguro kung nag-practice, ano, sayang. Kaso wala lang talagang time. <laughs> Muntik na nga kaming di matuloy. Kasi wala kaming susuotin. Muntik na kaming di matuloy, walang susuotin. Ayaw naman namin ng maulit na yung nakaraan na doon mismo susukatin yung damit. I mean, yun.
Yung hindi namin masyadong, kasi yung damit kasi, malaking tulong din yan para madagdagan yung confidence mo eh. Yung kasuotan. Kaya grabe po. Muntik na naman kaming di matuloy. Pero yun, salamat sa elegansya. At uh, yun, uh, nakakuha tayo ng susuotin natin, which is sobrang gaganda. Dagdag kasi yun sa confidence ng sus- sumusuot, no? So, next na naobserbahan ko is si Vheancy, guys. Grabe, no? Isa pa si Jovi pala, no? Si Jovi talaga, ano talaga, expected ko na na mahusay itong si Jovi. Is pinakita naman niya, no? Hindi ko lang talaga in-expect na ginulat ako is si Pau saka si Joy. Si Jovi, expected ko na yon kasi mag-pageant. So, di ko na sa babanggitin yon. Nabanggit ko na pala. <laughs> Yan. And kay Vheancy ito. Kay Vheancy naman guys, yung naobserbahan ko, kung magaling siya last year, mas lalo pa siyang gumaling ngayon. Grabe. Ganda ng suot niya, ganda ng pagkaayos sa kanya. Talagang modeling is for her, no? Modeling ay uh, para sa kanya ito. It's her thing, kumbaga. <laughs> Para sa kanya itong modeling. So, kung i-pursue ni uh, Vheancy itong pag-model, kasi matangkad naman siya eh, no? Maganda yung height niya. And I think kaya niyang makipagsabayan sa mga models, di ba? So yun nga, uh, last year, natandaan ko ang galing ni Vheancy, and ngayon, ang galing lalo siyang gumaling. Hindi siya nagmamadali, yung mukha niya, talagang focus, no? Nakulangan lang ako sa facial expression. Ay, grabe. Parang na akong judge dito, guys. <laughs> Kulang lang sa konti, pero sa facial expression, pero sobrang ano, ganda ng pose niya. Ganda ng mga ano, smooth, no? Yan, obserbahan ko kay Vheancy, nag-improve siya lalo ngayon.